Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 2, 2023 para sa huling linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Daniel chapter 7 verses 15 to 27. Akong si Daniel ay nabagabag sa pangitaing yaon. Kaya't nilapitan ko ang isang naroon at tinanong tungkol sa mga bagay na aking nasaksihan. At ipinaliwanag naman niya sa akin. Ang sabi niya, ang apat na hayop ay apat na haring lilitaw sa daigdig. Ngunit ang mga banal ng kataas-taasang Diyos ang bibigyan ng karapatang mamahala magpakailanman. Sabik na sabik akong malaman ang kahulugan ng ikaapat na halimaw dahil sa malaking kaibahan nito sa tatlo at sa nakakatakot nitong anyo. Bakal ang mga ngipin at tanso ang mga panga. Dinudurog nito, saka nilululon ang lahat ng abutan at tinatapakan ang matira. Nananabik din akong malaman ang ibig sabihin ng 10 sungay at ang kahulugan noong isang sungay na tumubo at ikinabunot ng tatlo. Ibig ko rin malaman ang kahulugan ng mata nito at ng bibig na pawang kapalaluan ang sinasabi, at kung bakit ang sungay na ito'y mas malaki kaysa iba. Samantalang ako'y nakatingin, nakita kong dinigma nito at nilupig ng sungay ang mga lingkod ng Diyos. Pagkatapos, dumating ang nabubuhay magpakailanman at nagbibigay ng hatol sa panig ng mga lingkod ng Diyos. Dumating ang araw para ibigay sa bayan ng Diyos ang pamamahala sa kaharian. Ganito ang sinabi niya sa akin. Ang ikaapat na hayop ay ikaapat na kahariang babangon sa daigdig. Kaiba ito sa lahat ng kaharian, pagkat masasakop nito ang sandaigdigan. Yuyurakan at iiwang luray-luray. Ang 10 sungay ay kumakatawan sa 10 hari. Sa gitna nila'y mayroong isang sisilang. Iba ito sa karamihan at sa kanyang pagtayo, tatlong hari ang mabubuwal. Magsasalita siya laban sa kataas-taasan at pahihirapan niya ang mga hirang ng Diyos. Kung maaari, babaguhin ang kautusan at mga gawaing panrelihiyon.
Ang mga hirang ay ipaiilalim sa kanyang kapangyarihan sa loob ng 3 taon at kalahati. Ngunit siya'y hahatulan. Kukunin sa kanya ang kaharian at dudurugin siya ng lubusan. Ang kaharian, pati ang karangalan ay ibibigay sa mga hirang na kataas-taasan. Sila ang maghahari magpakailanman at maglilingkod sa kanila ang lahat ng kaharian. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Huling araw na po ito ng karaniwang panahon, huling araw para sa ating pong kalendaryo. At mamayang gabi ay magpapalit na po tayo at papasok na tayo sa pagsisimula ng tinatawag nating panahon ng Adbyento, panahon ng paghihintay, panahon ng pagdating, at paghahanda na rin para sa pagdiriwang natin, no, ng paggunita ng kapanganakan ni Kristo. <clears throat> Sa unang pagbasa ay napapatuloy po ang pagpapahayag ng pangitain, no, ni Propeta Daniel. Tungkol nga ito sa nakakatakot, no, na pangitain tungkol sa apat na dambuhala. Kahapon ay narinig na natin ito at sinabi ko rin, no, na hindi ko kayang i-interpret o ipaliwanag kung ano ang sinisimbolo ng mga ito. Pero dito ay nasabi nga na itong apat na ito ang apat na kaharian na uusbong, pero meron pong isang pinaka nakakatakot na siyang lulupig din at magpapahirap, no? Sabi po dito, no, ang tinutukoy sa ikaapat na dambuhala ay ang mga pinunong napakamagiting sa itsura at napakadakila sa posisyon, subalit hindi kikilala sa Diyos. Ito yung ang Diyos na tunay na hari ay hindi nila kikilalanin. Kaya habang nagpapakasarap yung mga pamumuno o yung mga namumuno sa isang institusyon, ay ang Diyos mismo ang bahalang magpataw ng paghuhukom sa kanila. Kung paano nila, siyempre, kung paano nila pinamahalaan at kung paano sila naging maganda o pangit na impluwensya sa mga tao para purihin at kilalanin ang nag-iisang hari, walang iba kundi ang ating pong Panginoon. Kaya nawa, sa pagtatapos ng taong ito at sa pagsisimula, ay lagi nating isapuso, no, sa isaisip natin na ang Panginoon, ang ating hari, si Kristo ang ating tagapagligtas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.